Hinamon ngayon ng isang geopolitical analyst si Senador Imee Marcos na padalhan ng subpoena o show cause order o di kaya'y warrant of arrest ang mga executive official na ayaw dumalo o tumangging humarap sa kanyang ginagawang pagdinig sa Senado kaugnay sa iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Professor Anna Malindog-Uy, dapat maging patas ang Senado at walang pinipiling personalidad kahit ano pa ang katayuan o estado ng isang tao.
Bakit hindi mag-issue? 'Di ba? Kasi 'di ba sa sa House, kapag hindi nag-attend, nag-i-issue sila ng show cause order and then subpoena and then warrant of arrest or di kaya contempt, 'di ba? Eh bakit hindi gawin ng Senado 'yan, 'di ba? Fair play dapat tayo. Kung kaya nilang gawin sa ordinaryong mamamayang Pilipino, tulad ng mga vloggers at saka iba pang nasasangkot sa mga congressional hearing na kapag hindi sumagot or hindi pumunta or hindi ka sumasagot actually sa question, eh kino-contempt ka. Eh bakit sa Senado hindi nila kayang gawin? I mean, I'm challenging the Senate, um, Senator Imee and the whole Senate. Why don't you issue also the same courtesy dun sa hindi sumisipot sa, sa hearing nyo? Kasi
Sinabi pa ni Uy na halatang takot ang mga opisyal na humarap muli sa Senado dahil sa naunang hearing ay nagkalat at naglaglagan ang mga ito.
Eh kasi takot sila kasi 'di ba, the first hearing ni Senator Imee, nakita naman natin kung paano nagkalat ang executive level. I mean, that's really the word. Nagkalat, naglaglagan, na very obvious na nagsisinungaling ang bawat isa at uh, ini-invoke nila yung executive privilege na ayun nga, na it's an executive privilege, tapos nag-iiba-iba yung kanilang mga statement. So makikita natin sa first hearing na uh, very obvious na, alam mo yon, na may something wrong dun sa nangyari at talagang wrong ang nangyari na pag-aresto at pagkakadala sa The Hague ng ating former president. So
Dagdag pa ng propesor na kung walang tinatago o kung nagsasabi man ng katotohanan ang mga opisyal ay dapat lamang na lumantad ang mga ito upang ipagtanggol ang kanilang mga sarili at bigyang linaw ang kanilang ginagawang pagpapaaresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C sa The Hague, Netherlands.
Question to the D O J, ma'am, because uh, I was with the D O J. So, ito po talaga ginagawa.
Ngunit para kay Attorney Salvador Panelo na dating Chief Presidential Legal Counsel na ang ginagawa ngayon ni Senador Imee ay pawang pakitang tao lamang. Dagdag pa ni Panelo na kailangan itong gawin ng senadora upang makita ng tao na kunwari kumakampi ito kay dating Pangulong Duterte at makakuha muli ng boto sa mga mamamayang Pilipino. Matatandaan, una nang hinamon ni Panelo ang senadora na sampahan ng kaso ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos at ang mga kasamahan nito kung talagang may paglabag itong ginawa kaugnay nga sa iligal na pagpapadakip kay dating Pangulong Duterte.